Ano yun? Ano ginagawa mo ba? Ano yun?
Tingin mo.
Kalokohan ba to? Kalokohan ba to?
Hindi.
<laughs> Seryoso ba to?
Oh, tingin mo.
<laughs> Alo? Yung mahal, yung pala yun. Ala, yung mahal. Niloloko ko nila.
Hindi ah.
At yun nga guys, nagulat nga ako na hindi ko akalain at ayan yung ginagawa niya sa labas nung nag-propose siya sa akin. Nag, nag-ano siya ng mga camera pala dyan sa labas. Akala ko talaga yung gagawin namin is gagawa kami ng content. Yun pala, ganyan, nag-propose pala siya. Nagulat talaga ako na parang hindi ko talaga ano, wala talaga akong ka-idea-idea na parang, ah, ano yun? Yung kaya talaga, talaga, hindi talaga ako makapaniwala. Sabi ko, ano to, totoo ba to, totoo ba, ano ba to, totoo ba talaga to, baliw. Ano, parang ma-, napapaganon talaga ako guys. Ayan o, yan yung ginawa niya nung ano, nung camera sa labas. Iba rin yung camera na ginawa niya sa loob. Kaya sobrang ano talaga, wala talaga akong ka-idea-idea na, ka-idea-idea na yun pala yun. At ayan na nga guys, isa na nga akong eng-, engaged sa isang taong walang ibang ginawa kundi pasayahin yung buhay ko at <sighs> sobrang bait niya sa akin. Sobrang siya yung, siya yung nagbigay ng kulay ng buhay ko guys. At yun, sobrang thank you Lord dahil binigyan niya ako ng isang taong katulad niya na napaka-supportive boyfriend and ah, super, super honest, honest siya sa relasyon namin. Kahit na malayo kami sa isa't isa, L D R. Pero talagang kitang-kita ko naman na, ah, ano, kitang-kita ko naman na talagang honest siya at wala siyang tinatago or yun. Lagi lang niya, lagi niya lang pinapasaya yung buhay ko. Kaya thank you, thank you sa'yo, mahal ko. I love you. At ayan, napapayes na nga talaga ako guys. At kahit na nagulat ako at sa tingin ko kalukuhan yun, pero Wala na, yes, uh, wala na rin, di na rin ako nakakibo na yes dahil hindi na rin siya nakapagsalita. Sabi niya, iba pala yung pakiramdam na pag ma-propose, parang hindi na rin siya nakapagsalita ba, parang diretso na lang niyang inabot yung singsing. Kaya sa, then sabi ko, ano, parang walang ano, walang salita. Kaya sa, sabi ko, kalokohan ba to? Tapos yun yung sabi niya, eh hindi pala kalokohan daw. Kaya ayan guys, thank you, thank you, I love you so much. At guys, thank you for watching guys. Kung mapapanood ito, thank you, thank you for watching guys. At saka, <laughs> sabi niya nga, wag ko ring na yan. Ang mahalaga dahil honest siya sa pagmamahalan niyo at bonus na lang po ito guys dahil dahil pinaramasa kung as ituhin at galangin at pasayahin. Sobrang thank you, thank you sa akin po.
Diamond.
Sana hindi ka magbago at sana patuloy kang maging honest sa akin.
Kapag ikaw na.
Tan mo, lagi pa rin ako andito para sa iyo.